So ayan mga kasaka, bakante na lang ang mga nandirito na mga kulungan ng mga baboy kasi nga sobrang naapektuhan ako sa A S F na yan. So nag-iisa na lang yung inalagaan kong baboy rito. Uh, ito ay apat na buwan na. So pwede na rin ibenta ito. Pero i-condition ko pa yung katawan niya kasi medyo ano siya, yung hindi pa siya gaanong mataba, manipis pa yung katawan niya. So ayan. Uh, ito ay apat na buwan na. Kung napansin niyo ay isa na lang itong inalagaan ko. Sa, kasi nangyari kasi sa akin yung sobrang hirap nung may S F yung mga baboy ko. So ayan mga kasaka, kung ganito ang mangyari sa inyo, kagaya ko, ay dahan-dahan lang tayo sa pag-alaga ng baboy. Hmm. Ayan, dati-rati mga apat ang nakakulong dito. Ngayon wala na eh. Pati dito, mga dalawang nakalagay dito, wala na eh. Sa ngayon ay ano na to, sa fattening stage na ito. Fattening na. Uh, kailangan lang na mapataba natin ito bago natin ibenta. So dahil sa epekto ng A S F na yan ay sobrang mahal na ang live weight ng baboy ngayon. Imagine two fifty. Dito sa amin, mga minsan naglalaro pa sa two seventy. Eh, ang mahal naman kasi yung baboy ngayon, umaabot sa four hundred per kilo na yan. Mga nag-umpisa three sixty, mga ganyan. Hanggang sa four hundred. Eh, alam mo naman sa probinsya, walang ganong kwan dito eh. Ah, namomonitor yung pricing, kaya ganyan. So, maganda sana kung marami akong inalagaan na baboy. Imagine, ta, sa live weight na two seventy na yan, ako. Kikita, kikita talaga yung mga mag-alaga ng baboy dyan. Kaso lang kasi, ay ganito ang nangyari. Mahirap makipagsapalaran eh. Alam nyo naman kasi, ang hirap yung feeds, mahal. Tsaka yung biik natin eh, alam nyo naman, mahal din yan. So, kapag namatayan tayo ng baboy, kahit isa lang, dalawa, tatlo, ay nako, wala. Ubos yung ano natin, pera natin, yung kapital natin, pati yung pagod natin, ay wala na. Wala na tayong mapagkunan. Kasi nga, kapag naiisa pa mo yan, eh, talaga namang, ano yan, ililibing na yan eh. Eh, ano na lang yan, tatapon na lang. Talagang nililibing na lang yan, hindi na pwede na ano yan, ah, kainin pa. Um, kaya para maiwasan yung pagkalat ng A S F na yan, talagang pinapatay na yan, nililibing na lang. Okay? So ganyan ang mangyari. Ah, pag nagkaroon ng A S F. So sobrang hirap sa atin. Hanggang ngayon eh, nag-struggle pa rin tayo sa pag-alaga ng baboy mga kasaka. Hirap. Isipin yung ganitong nangyari sa atin. Ah, dati nag-aalaga ako ng mga hanggang sampu, hanggang fifteen heads yan. Pero tingnan nyo ngayon, isa na lang. Ito ay uh, isang pamamaraan na lamang uh, kung saan para hindi mawala yung tinatawag nating uh, yung bang nakagawian natin na ginagawa, yung gusto-gusto nating ginagawa. Uh, uh, mawala yung stress na lamang, yung tinatawag nating isang bagay na lang na para sa ganon ay ma uh, karoon naman ng ibaling yung atensyon. Hmm. Nakakawala kasi yung stress yung pag-aalaga ng baboy. Alam nyo, yan kasi ay nakagawian ko na. Okay? Yan. So ayan mga kasaka, itong ginagawa ko ay nag-alaga lang ako ng isa para sa ganun ay isang pamamaraan ito para i ano lang, i parang ino-observe lang natin yung pagkakataon, baka mayroon pang A S F. Hmm. Ito ay ano lang, testing lang para sa ganun malaman natin kung meron pang A S F o wala. Kaya napakahirap eh. Talagang minsan talaga eh wala na, patay na yung pag-alaga ng baboy dito sa akin. Okay. So titignan lang natin yung pagkakataon kung pwede pa tayong mag-alaga sa mga susunod na mga araw. So ayan mga kasaka, ingat-ingat tayo sa ginagawa natin. God bless sa ating lahat mga kasaka.